Hello everyone! Welcome sa ating channel, The I T Guide with Kathz. Ako si Teacher Kathz at today, matututunan natin kung paano mag-install ng required na I D E para sa course na ito. Ito yung PyCharm at Python. So, anong una nating kailangan gawin? Pumunta muna tayo sa python dot org at magbukas ng isa pang tab at pumunta naman sa beans dot com. Alright. So, ang PyCharm ay gawa ng J D B M na particular na ginawa para magtrabaho kasama ng Python. At ito ang pinakamahusay na I D E na ginagamit ng mga user at mga company para mag-develop ng mga Python projects. Kaya napakahalaga na malaman ng PyCharm kung plano mong pasukin ang I T industry. Pero una sa lahat, so i-download muna natin yung Python dito. Madali lang to. I-click mo lang ang download at piliin ang version na angkop sa operating system mo. Kung Windows ang gamit mo, piliin mo ang Windows. Kung Mac, Mac naman. Tulad ko, pipiliin ko yung Mac. Pagkatapos nating piliin ang O S, uh, pumunta naman tayo sa ating Python na pwede din nating i-download. Piliin din natin yung version na para sa ating computer. Halimbawa, pinilit ko yung Mac O S Big Sur kasi meron akong Mac O S Big Sur na operating system. Kapag napili na natin to, makikita mo na yung Python na para sa ating operating system. Yan, nagda-download na siya. Nag-i-install na. Pumunta ka naman sa PyCharm. Alright? I-click mo yung download at automatic niyang makikilala yung operating system mo. So, dito, pili, punta ka lang sa community version and then, uh, piliin mo lang. Libre to. Alright? At syempre, depende sa Mac, Windows, or Linux na ginagamit mo, piliin yung version ng PyCharm na nais mong gamitin. Dahil gumamit ako ng Apple Silicon, ayun ang pipiliin ko. Ngayon, makikita mo na ang PyCharm na nagda-download sa ating computer. Kapag na-download na ang Python at PyCharm, piliin ang Python file pag magbubukas ng isang window para i-continue mo. Sunod, makikita mo naman yung license agreement. So, continue lang. Okay, agree. And then, makikita mo yun na nag-install na yung, uh, Mac. So, i-click mo lang yon. Okay, pindutin ang install. And then, uh, i-type lang yung password ng iyong computer para magsimula nang mag-install yung Python sa ating computer. Okay, makikita mo na na nag-i-install ito, yung Python. Kapag tapos na, makakatanggap ka ng message na successfully installed na yung Python. Ibig sabihin nito, maaari ka nang magpatuloy sa pag-install ng PyCharm.
Kapag finally na-install mo na yung Python, lalabas yung window na to at ngayon nasa iyong computer na siya. Ibig sabihin, maaari ka namang magpatuloy sa PyCharm file. Okay, ito isang D M G file sa aking Mac kasi yung gamit ko. Kaya idadrag at drop lang yung PyCharm sa application folder. Pagkatapos piliin ang PyCharm at i-open dito. Makikita mo na tumatakbo na yung PyCharm sa ating computer at ngayon, pwedeng-pwede na tayong gumawa ng project at mag-execute ng project. Halimbawa, kung gusto mong gumawa ng bagong project, i-click mo lang yung new project. At magkakaroon ka na ng folder kung saan nakasave yung project mo. Piliin mo lang yung create, magdadirect ka na sa PyCharm I D E at dito ka magagawa na makaka-edit ng iba't ibang project. Kaya, pag nabuksan mo na ito, okay, close mo lang yan. Yan, guys, lahat ng kailangan na malaman, okay, tungkol sa PyCharm at, uh, ito, uh, magiging I D E natin sa future projects, kailangan mo lang ng Python at PyCharm na naka-install. Ganun lang. So, kung may question pa kayo or, um, question or gustong i-, uh, pagpatuloy ang topic na ito, mag-comment lang sa video na to para masagot ko kayo sa mga questions nyo or magawa natin ng topic or video yung gusto nyong, uh, topic ng I T lecture. So, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell icon so you won't miss more practical tips and tricks in I T using Taglish language. Tandaan, practice makes it permanent. So, maraming salamat sa panonood ng video na ito at magkita-kita tayo sa susunod na lecture. Salamat!